Maraming pagkain ang itinuturing na healthy. Ngunit hindi lahat ay angkop para sa mga matatanda. Lalo na kung ito ay may mataas na antas ng asin sodium o asido acidity. Sa edad 60 pataas, mas nagiging sensitibo ang katawan sa mga sangkap na maaaring magpalala ng alta presyon, sakit sa bato, o acid reflux. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 uri ng pagkain na karaniwang itinuturing na masustansya, ngunit maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa kalusugan ng senior citizens dahil sa kanilang maalat o maasim na katangian. Ang impormasyon ay batay sa mga datos mula sa pinagkakatiwalaang publikasyong medical at nutritional guidelines. Ang mga pickled vegetables gaya ng atsara, kimchi, o cucumber pickles ay kadalasang inirerekomenda bilang bahagi ng isang balanced diet dahil sa kanilang probiotic content. Tinatangkilik ito ng maraming matatanda bilang panlinamnam o pampagana sa pagkain, at ito ay maaaring makatulong sa digestion sa ilang pagkakataon. Gayunman, mahalagang maunawaan na ang mga pagkaing ito ay may taglay na mataas na antas ng sodium at acidity na maaaring makasama sa kalusugan ng mga seniors. Ayon sa datos mula sa Journal of Human Hypertension 2019, ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing may mataas na sodium particular sa mga pickled o fermented vegetables ay may kaugnayan sa pagtaas ng blood pressure sa mga matatanda. Tinukoy sa pag-aaral na ang isang serving ng kimchi ay maaaring magkaroon ng 500-700 mg ng sodium, na halos katumbas ng 1 to 3 hanggang kalahati ng rekomendadong sodium intake para sa mga taong edad 60s pataas. Batay sa Dietary Guidelines for Americans 20 to 20, 2025 na nagre-rekomenda ng hindi hihigit sa 1,500 mg sodium kada araw para sa mga may hypertension o at risk. Bukod sa sodium, ang mataas na acidity ng mga pickled food ay maaaring magdulot ng gastrointestinal discomfort, lalo na sa mga individual na may kondisyon gaya ng gastritis, acid reflux, o gastroesophageal reflux disease GERD.
Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa World Journal of Gastroenterology 2021, ang maasim na pagkain, partikular na ang mga may mataas na acetic acid na matatagpuan sa suka, ay maaaring magdulot ng pagtaas ng gastric acid secretion na nakaaapekto sa lining ng tiyan at maaaring maging sanhi ng pananakit ng sikmura o heartburn. Dagdag pa rito, maraming pickled products ang gumagamit ng mga preservative gaya ng sodium benzoate o potassium sorbate upang mapahaba ang shelf life, na maaaring makaapekto rin sa bato kung ito ay nakukonsumo sa mataas na dami sa matagal na panahon. Sa mga matatanda na may kasaysayan ng chronic kidney disease CKD, ang labis na sodium at preservative intake ay dapat iwasan upang hindi lumala ang kondisyon. Bilang alternatibo, kung nais ng mga senior ang probiotic benefit na dulot ng fermentation, mas mainam na piliin ang unsalted o low sodium yogurt, kefir, o miso na may mas balanseng profile sa sodium at acidity. Maaari ring pagtuunan ng pansin ang mga sariwang gulay bilang pangunahing source ng fiber at micronutrients sa halip na pickled versions. Sa kabuuan, bagaman may ilang benepisyo ang pickled vegetables, ang mataas na sodium at acidity nito ay dapat ikonsidera ng mabuti, lalo na sa populasyon ng mga senior. Mainam ang pagkonsumo sa tamang dami at may sapat na kaalaman sa nutritional content upang mapanatiling ligtas ang kalusugan ng mga matatanda sa pangmatagalang panahon. Ang sardinas at tuna ay kilala bilang abot-kaya at masustansyang source ng protina, omega-3 fatty acids, at calcium, mga nutrisyong mahalaga sa kalusugan ng mga senior citizens. Gayunpaman, kapag ito ay nakadelata, lalo na sa tomato sauce o oil, may ilang panganib sa kalusugan na dapat isaalang-alang, partikular para sa mga may alta presyon, sakit sa bato, o gastrointestinal sensitivity. Ayon sa American Heart Association AHA noong 2021, ang mataas na sodium content sa mga canned goods, kabilang ang sardinas at tuna, ay isang pangunahing dahilan ng concern. Ang isang karaniwang lata ng sardinas sa tomato sauce ay maaaring maglaman ng 300, 400 Mg ng sodium, habang ang canned tuna ay maaaring may 250, 350 mg kada serving. Sa isang araw, ang mga senior na may panganib sa cardiovascular disease ay pinapayuhang huwag lumampas sa 1,500 mg ng sodium intake. Sa ganitong halaga, dalawang lata ng isda ay maaaring makaabot na agad sa 50% ng limitasyong ito. Hindi lang sodium ang dapat pagtuunan ng pansin. Ang tomato sauce na karaniwang kasama ng sardinas sa lata ay may mataas na acidity. Ayon sa Journal of Gastroenterology and Hepatology 2020, ang mga acidic na pagkain gaya ng canned tomato-based products ay maaaring magpalala ng acid reflux o gastroesophageal reflux disease GERD sa mga matatanda. Sa populasyon ng edad 60 pataas, ang gastric motility ay natural na bumabagal, kaya mas mataas ang posibilidad ng pagtaas ng asido mula sa tiyan patungong esophagus, na maaaring magdulot ng pananakit ng sikmura, heartburn, o discomfort sa dibdib. Bukod dito, mahalagang tandaan na ang ilang delatang isda ay maaaring may taglay na preservatives o additives tulad ng sodium tripolyphosphate na ginagamit para mapanatili ang moisture at texture ng produkto. Sa mga individual na may chronic kidney disease, CKD, o sodium-sensitive hypertension, ang ganitong sangkap ay maaaring magpalala ng fluid retention o electrolyte imbalance. May kinalaman din ang packaging sa usaping kalusugan. Ayon sa Environmental Health Perspectives 2018, ang ilang lata ay may lining na naglalaman ng bisphenol A BPA, isang kemikal na iniuugnay sa endocrine disruption. Bagamat maraming kumpanya ang lumilipat na sa BPA-free linings, hindi lahat ng produkto ay malinaw sa kanilang labeling. Ang tuloy-tuloy na pagkonsumo ng canned foods, kung hindi maingat, ay maaaring magdulot ng cumulative exposure. Upang mabawasan ang panganib, ang mga senior ay pinapayuhang pumili ng canned fish na may label na low sodium o no salt added. Mainam din na banlawan muna ang laman ng lata bago lutuin o kainin upang mabawasan ang sodium content ng hanggang 40%. Ayon sa U.S. Department of Agriculture USDA. Kung maaari, mas maganda pa rin ang pagkain ng sariwa o frozen na isda na niluto sa simpleng paraan, gaya ng steaming o baking, upang makuha ang benepisyo ng omega-3 ng walang dagdag na asin o acidity. Sa kabuuan, Bagamat may positibong nutritional profile ang sardinas at tuna, mahalagang maging maingat sa uri at dami ng pagkaing delata, lalo na sa mga matatandang may kasalukuyang kondisyon sa puso, bato, o tiyan. Ang tamang pagpili, pagbabasa ng label, at pagkontrol ng dami ng konsumo ay susi sa ligtas at balanseng pagkain para sa senior health. Sa mga nakatatanda, ang hydration ay isang mahalagang aspeto ng pang-araw-araw na kalusugan dahil sa natural na pagbaba ng uhaw o thirst response na kasama ng pagtanda. Maraming senior citizens ang humahanap ng alternatibong inumin tulad ng sports drinks o electrolyte beverages upang mapanatiling balanse ang tubig at mineral sa katawan. Subalit, mahalagang tandaan na hindi lahat ng ganitong inumin ay ligtas para sa mga nasa edad 60 pataas, lalo na kung ito ay may mataas na sodium, asukal, at artificial additives. Ayon sa Harvard T. H. Chan School of Public Health 2021, ang mga sports drinks tulad ng Gatorade, Powerade, at iba pang katulad na produkto ay orihinal na idinisenyo para sa mga atleta na may matinding pisikal na aktibidad at nawawalan ng maraming electrolytes sa pamamagitan ng pawis. Ang mga inuming ito ay kadalasang naglalaman ng sodium mula 150 pa hanggang 270 mg kada 12 oz, potassium, at asukal karaniwang 20 to 26 gramo bawat bote, na maaaring hindi angkop para sa mga matatandang may sedentary lifestyle o may kasaysayan ng alta presyon, diabetes, o chronic kidney disease CKD. Sa isang pagsusuri mula sa Clinical Interventions in Aging 2018, binanggit na ang labis na sodium intake sa mga matatanda ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure, fluid retention, at dagdag na stress sa mga bato. Sa mga may kondisyon tulad ng congestive heart failure o CKD, ang ganitong inumin ay maaaring makasama sa halip na makatulong dahil maaaring maipon ang sobrang likido sa katawan. Bukod dito, ang mataas na asukal sa mga sports drinks ay may epekto rin sa metabolic health. Ayon sa Journal of Gerontology Medical Sciences 2220, ang madalas na pagkonsumo ng sugar-sweetened beverages sa matatanda ay konektado sa mas mataas na risk ng insulin resistance at pagtaas ng visceral fat, na parehong may ugnayan sa type 2 diabetes at cardiovascular disease. Sa mga senior na may diabetes o pre-diabetes, ang mga ganitong inumin ay maaaring magpataas ng blood glucose levels ng mabilis.
Isang karagdagang konsiderasyon ay ang acidity ng ilang sports drinks, lalo na ang mga may citrus flavors o artificial flavors na mababa ang pH. Ayon sa Journal of the American Dental Association 2019, ang prolonged exposure ng ngipin sa acidic beverages ay maaaring magresulta sa dental erosion, isang kondisyon na karaniwan sa mga matatandang may manipis na enamel o may dry mouth xerostomia, na isa ring epekto ng maraming maintenance medications. Sa kabila ng marketing claims ng mga sports drinks bilang hydrating at electrolyte restoring, ang mga benepisyong ito ay hindi palaging naaangkop sa general senior population. Ayon sa rekomendasyon ng National Institute on Aging, ang plain water pa rin ang pangunahing inumin para sa hydration ng matatanda. Sa mga pagkakataon na kailangan ng electrolyte replacement gaya ng pagtatae, pagsusuka, o heat exhaustion, mas ligtas ang paggamit ng Oral Rehydration Solution ORS na may tamang balanseng sodium at glucose at hindi overloaded sa flavoring agents. Para sa mas natural na alternatibo, inirerekomenda ang pag-inom ng tubig na may kaunting prutas tulad ng hiwa ng pipino or lemon o unsweetened coconut water na walang dagdag na asin o asukal. Ang ganitong mga opsyon ay nagbibigay hydration nang hindi naglalagay ng stress sa blood pressure or blood sugar ng matatanda. Sa kabuuan, bagaman may partikular na gamit ang sports drinks sa mga espesyal na sitwasyon, hindi ito dapat ituring na regular na bahagi ng hydration strategy ng mga senior citizens. Ang pag-unawa sa nutritional content ng bawat inumin at ang pagiging angkop nito sa kondisyon ng katawan ay mahalagang bahagi ng preventive health care para sa mga nasa edad 60 pataas. Sa mga senior na nagsusumikap magkaroon ng mas balanseng dieta, ang salad ay kadalasang itinuturing na ligtas at masustansyang pagpipilian. Gayunman, ang mga ginagamit na dressing, lalo na ang mga gawa sa suka, gaya ng balsamic vinaigrette, apple cider vinegar, o cane vinegar, ay maaaring magdala ng hindi inaasahang epekto sa kalusugan ng nakatatanda, lalo na kung ito ay ginagamit ng madalas at sa malaking dami.
Ayon sa World Journal of Gastroenterology 2021, ang suka ay isang acidic substance na may pH level na karaniwang nasa pagitan ng 2.0 hanggang 3.5. Ang mga pagkaing may ganitong level ng acidity ay napatunayang maaaring magpalala ng mga gastrointestinal symptoms gaya ng acid reflux, dyspepsia o pananakit ng sikmura, partikular sa mga matatandang may kasaysayan ng GERD, gastroesophageal reflux disease o gastritis. Sa mga taong edad 60 pataas, mas bumabagal ang gastric emptying time na nagre-resulta sa mas mataas na posibilidad ng acid retention sa tiyan at maaaring magdulot ng discomfort o heartburn. Isinulat sa isang pagsusuri mula sa Annals of Internal Medicine 2019 na habang ang vinegar ay maaaring magkaroon ng maliit na epekto sa glycemic control ng ilang individual, hindi ito sapat upang balewalain ang posibleng panganib ng gastric irritation sa mga matatanda, lalo na kung may kasabay na paggamit ng non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs, o maintenance medications na maaaring makaapekto sa gastric mucosa. Ang kombinasyon ng suka at ilang gamot ay maaaring magpataas ng panganib ng ulceration o bleeding, lalo na kung walang sabayang pagkain. Bukod pa rito, ang ilang vinegar-based dressings sa mga commercial salad ay may taglay na dagdag na sodium at asukal upang pabalansehin ang asim. Halimbawa, ang balsamic vinaigrette ay maaaring maglaman ng 150-300 mg ng sodium at 3.7 gramo ng asukal bawat serving, karaniwang 2 tablespoons, ayon sa USDA Food Data Central 2022. Para sa mga senior na may alta presyon o diabetes, ito ay dapat isaalang-alang sa kabuuang dami ng sodium at sugar intake sa isang araw. May mga pag-aaral, gaya ng inilathala sa Journal of Functional Foods 2020, na nagsasabing ang regular na pagkonsumo ng apple cider vinegar ay maaaring may epekto sa pagpapababa ng blood glucose. Gayunman, ang mga resultang ito ay inconclusive at hindi sapat na matibay upang irekomenda ito sa lahat, lalo na sa senior population na may comorbidities. Mas mahalaga ang maingat na balanse ng acidity sa pagkain kaysa sa pag-asa sa isang sangkap para sa sugar control.
Para sa mga senior na nagnanais ng mas ligtas na dressing alternatives, inirerekomenda ang paggamit ng olive oil na may kaunting lemon juice na mas mababa ang acidity kumpara sa suka o plain yogurt-based dressing na may natural na probiotics at mas neutral na pH. Ang mga ganitong option ay hindi lamang mas banayad sa tiyan, kundi nagbibigay rin ng healthy fats at mas balanseng flavor profile. Sa kabuuan, habang ang vinegar-based dressings ay maaaring magbigay ng dagdag na lasa sa mga gulay, mahalagang maunawaan na ang mataas na acidity at posibleng sodium content nito ay maaaring hindi angkop sa mga nakatatandang may sensitibong tiyan o kondisyon sa metabolic at cardiovascular health. Ang tamang pagpili ng dressing, kasama ng kontroladong dami ng paggamit, ay bahagi ng mas responsableng pagkain na nakatuon sa pangmatagalang kalusugan ng mga senior. Sa unang tingin, ang mga vegetable chips tulad ng kale chips, sweet potato chips, o beetroot chips ay maaaring mukhang masustansya at ligtas para sa mga matatanda. Kadalasang nakalabel ang mga ito bilang gluten-free, vegan, o natural. Kaya nagkakaroon ng impresyon na mas mainam silang alternatibo sa karaniwang potato chips. Ngunit kung susuriing mabuti ang nutrisyon at paraan ng paggawa, maraming produkto sa kategoryang ito ang maaaring maglaman ng sobrang asin, mantika, at preservatives na hindi angkop sa pang-araw-araw na dieta ng mga senior. Ayon sa pagsusuri mula sa Journal of Food Science and Nutrition 2022, karamihan sa mga vegetable chips sa komersyo ay pinoproseso gamit ang deep frying o baking sa mataas na temperatura, na maaring magbunga ng acrylamide, isang kemikal na posibleng may carcinogenic effect kapag naipon sa katawan. Bukod dito, ang prosesong ito ay nagtatanggal ng malaking bahagi ng orihinal na fiber at water content ng gulay. Kaya't ang produkto ay nagiging energy dense, ngunit nutrient poor, isang kombinasyong hindi kanais-nais para sa mga taong may limitadong metabolic capacity, gaya ng mga matatanda. Sa pagsusuri ng USDA Food Data Central 2021, maraming vegetable chips ay may sodium content na mula 180 hanggang 280 sinaterman kada maliit na serving, 28 GG para sa mga senior na kailangang bantayan ang sodium intake upang maiwasan ang alta presyon o pananakit ng kasukasuan dulot ng fluid retention.
Ang ganitong dami ay mabilis na mag-aambag sa 1.500 mg sodium limit na inirerekomenda ng American Heart Association para sa mga taong edad 60 pataas. Bukod sa sodium, ang ilang produkto ay may dagdag na seasoning powders na naglalaman ng monosodium glutamate, MSG, sugar, at artipisyal na flavors upang mapalasa ang chips. Ayon sa Clinical Nutrition Research 2020, ang sobrang paggamit ng flavor enhancers gaya ng MSG ay maaaring makairita sa ilang individual at makapagdulot ng sintomas gaya ng pananakit ng ulo, pagkahilo, o mabilis na tibok ng puso, bagamat hindi ito naranasan ng lahat. Mahalagang maging maingat ang mga senior na may kasaysayan ng sensitivities. Dagdag pa rito, ang fat content ng vegetable chips ay dapat ding isaalang-alang. Ang ilang produkto ay piniprito sa mga oil na mataas sa omega-6 polyunsaturated fats tulad ng sunflower oil o canola oil, na kapag hindi balanse sa omega-3 intake ay maaaring magsulong ng pro-inflammatory state sa katawan. Ayon sa Nutrition Reviews 2018, ang chronic low-grade inflammation ay may kaugnayan sa paglala ng mga kondisyon tulad ng arthritis, atherosclerosis, at cognitive decline, mga isyong karaniwang kinakaharap ng mga senior. Kung layunin ang pagkakaroon ng malusog na snack para sa mga matatanda, mas mainam ang sariwang gulay na nilaga, steamed, inihaw, grilled, o baked sa bahay na may kaunting olive oil at herbs kaysa sa nabibiling chips na dumaan sa matinding pagpoproseso. Maaari ring gumamit ng homemade veggie crisps gamit ang air fryer o oven, kung saan may kontrol sa dami ng asin at mantika na ilalagay. Sa kabuuan, ang processed vegetable chips ay hindi kasing healthy ng kanilang inaakalang imahe. Bagaman gawa ito sa gulay, ang kabuuang nutrisyon ay naapektuhan ng paraan ng pagproseso at karagdagang sangkap. Para sa mga senior, mahalagang suriin hindi lamang ang health claims sa pakete, kundi ang aktwal na nutritional content at epekto nito sa kanilang pangkalahatang kalusugan. Ang tamang kaalaman at matalinong pagpili ay makatutulong upang maiwasan ang maling akala sa mga pagkaing healthy daw, ngunit maaaring makasama sa katotohanan.
Ang pag-aalaga sa kalusugan sa pagtanda ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng masustansya, kundi sa pagpili ng tama at angkop na pagkain para sa edad at kalagayan ng katawan. Gaya ng ating natalakay, may ilang pagkain na bagamat itinuturing na healthy, ay maaaring maalat o maasim at magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa mga senior, lalo na kung may kasamang alta presyon, diabetes, sakit sa bato, o gastric sensitivity. Mahalagang ugaliin ang pagbabasa ng label, pagbabantay sa sodium at acidity content, at pagkonsulta sa doktor o rehistradong dietitian para sa mga partikular na rekomendasyon. Tandaan, hindi lahat ng natural, organic, o pampabata na produkto ay automatikong ligtas para sa senior health. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel upang makatanggap ng mas marami pang impormasyon na makatutulong sa kalusugan ng mga matatanda. I-comment ang "Pinipili ko ang tamang kaalaman." Kung isa ka sa mga senior o tagapag-alaga na seryosong nagpapahalaga sa tamang nutrisyon at pangangalaga sa katawan.